Amazing na buhay. Ayan guys, update sa ating mga sisiw. Ito po yung mga nahuling napisa natin. Kasama po yung mga ducklings. Ayan o. Dalawa po inapis ang ducklings. Ayan, so friendship sila guys oh. Pwede pala pagsamahin eh. Pagka halimbawa eh, hindi naman nagkakalayo yung pagkakapisa nila. Pwede palang pagsamahin yung ducklings saka yung sisiw. Ayan. Para tipid sa brooder ba. Ayan po, so ito po siguro yung mga gagawin ko sa mga susunod na mga pisaan. Kung hindi naman po magkakalayo ay ano, pwede natin pagsamahin sa isang brooder yung duckling saka yung mga manok. Ayan o. Okay naman sila oh. Ayan. Ayan, naka-starter pa po sila. So, damay na sila sa starter ng manok para mabilis din lumaki. Ito po ay going 1 month. Going 1 month old na po ito mga to. Kabir, pure kabir po. Ito po yung mga huling napapisa natin ng mga kabir. Ayan. And then yun nga, yung dalawang ducklings. Sila. Kumakain yan guys, malakas din kumain yung mga ducklings na yan. Ayan. Tatakot na sa ilaw ng camera ba. Pero malakas kumain yan, dalawa na yan. Yan. Ang laki ng butsi oh. Ang laki nga ng butsi niya. Ayan oh. Nakita niyo ba? Lakas kumain oh. Lakas kumain ng mga ducklings din na yan. Oh, ayan oh. Oh. Nakain din talaga sila. Ayan. So, yan po ang ating mga bagong sisiw na kabir chicks at ducklings. Yan, din ito guys, yung mga shamo natin, oh. Ito po yung anak ng ating shamo na si Dumpo Giant at yung ating Tanaka. Ayan. 3 months old na po ito.
Kaya ipapa-bargain sale na natin to guys. Oh, bargain sale na lang. Total, magpapasko naman. Oh, 1,000 na lang guys. Oh, 3 months old, Shamo. Pure Shamo yan ha. Legit po. Galing po to kay Saldi de la Cruz ang aking mga breeder. Isa pong legit na breeder ng Shamo. Cross, Dumpo Giant Cross, Japanese Tanaka ang kanilang mga parents. Ayan. So 1,000 na lang guys oh. 3 months old. Oh, sino po makain? Baka meron po interesado dyan oh. 1,000. Bargain sale, bargain sale. Ayan. Ayan guys oh. Tatlo yan guys eh. Tatlo yan. Isa pa, isa pa. Magkakaedad yan oh. Magkakapatid. Ayan oh. Ayan pa. Ayan yung isa. Ah, sorry, hindi makita. Ayan. Ayan po yung isa. Itong isa, ano yan, may defect. So, hindi po kasama yan sa binibenta. May defect po yan. Ayan lang po yung isa, yung mas darker. Ayan. Ito po ay mga lalaki. Ayan, tatlo pong lalaki ito na Shamo. Ayan, oh. Yan, 1,000, 3 months old. At ito. Oh. Yan, lalaki yan, oh. Visible na visible, oh. Lalaki po yan, 3 months old. For sale din, 1,000. Magkakapatid yan, guys. Puro lalaki yan. Ayan. Puro lalaki. Hindi ko lang hahawakan guys kasi nakikita ko ni YouTube pagka hinahawakan ko. Kaya natatagalan pong upload kasi pinapa-manual review ko pa sa kanila. Inaabot po ng 3 araw, 4 na araw bago ko may upload yung video. Pag hinahawakan ko yung manok. May ano yata ako, may sumpa yata ako pag hinahawakan ko yung manok. At nahihit tayo ni YouTube. Ayan, so ganyan lang po. Ayan, hindi ko lang po ma-flex pero ayan, malaki po yan. Doon po sa mga nakasubaybay sa akin sa channel ko. Ito po, same chicks po yung binibenta ko ng mga nakaraang video ko. Ayan, sila pa rin po yun. Ngayon po ay ganap na silang 3 months old. Yung sa mga nakaraang video ko ay lagpas 2 months old pa lang sila noon. Ngayon po ay ganap ng 3 months old. Ayan. Ayan. Ayan, pakita ko yung nanay. Ito po yung nanay. Ito ang ina. Yan po. Yan po yung ating Japanese Tanaka. Yan pong nanay nila. Ayan o. Again, di ko hahawakan. Pero nakita niyo naman ang tindig niyan guys, oh. Tindig, oh. Fertile na to, oh. Kakatapos na maglugo, no? Pulang-pula na yung mukha guys, oh. Kaya kailangan ko na maihanda yung kanilang breeding area para makapag-breed na ulit sila ni Dumpo Giant. Ano na to? Hit na hit na to. Oh, ayan oh, pulang-pula yung mukha, oh. And kumakakak to eh. Kumakakak ng ano, malakas. So, ayan. Ano?
Ready to breed ka na uli. Ayan siya. Lumaki siya nung ano, after maglugon, mas lumaki siya guys. Yan, yung kapatid niya ay lugon pa rin. So kinukondisyon ko pa rin nasa kabila. At naka ano siya, nagbabacterial flushing siya kasi ang hina kumain. So pinurga ko and then bacterial flushing siya. Pero ito yung nanay mismo ng mga sisiw na binebenta natin. Ayan, Japanese Tanaka. Ito po galing kay Saldi de la Cruz ng Barangay Paradise sa Jose del Monte, Bulacan. Pati po si Dumpo Giant ay galing sa kanya. Kaya legit po ito. Talagang pure na Shamo. Pero yun nga, pino-for sale natin na ano, may discount. Discounted po yun sa akin ha. Presyo ko lang po yun. Hindi po presyo ng pangkalahatan yun. Sa akin lang po yung 1,000 na yun. Sa iba po, ay hindi kayo makabibili ng 1,000 na ganyan. Ayan. Sa akin lang po yung 1,000 na yan. 3 months old, oh. Biruin nyo, oh, 3 months old. 1,000 lang, oh. Oh. Sa akin lang yan guys ha. Disclaimer lang po kasi baka magalit po sa akin yung mga kapwa natin Shamo breeders. Ito po ay discretion ko lang po. Ayan guys, so ito pakita ko sa inyo yung tatay. Ayan, hindi po yan, si Bogart po yan. <laughs> Yan po yung ating pure kabir. Tatay po yan ng mga sisiw na kasama ng mga ducklings. Yan. Yan pong tatay. Yan po yung ating pure kabir. Pinakaunang kabir natin na nabili. Si Bogart. And ito yung tatay guys ng mga Shamo. Ayan siya. Ito po yung ating Dumpo Giant. Ayan o. Ayan siya. Baka pakita mo yung tangkad mo. Ay. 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 Ayan. Hindi ko lang kasi mahawakan guys kasi nga iniingatan natin na mahit tayo para ma-upload kaagad natin itong video. Pero ayan, ayan, ayan. Ayan. Nakita niyo yung tangkad guys, oh. Halos lumagpas siya. Yung kanyang ulo ay halos lumagpas sa scratch pen. Ang ganyan po siya katangkad. Ayan. Yan po. Oh, diba? Oops, sorry. May naharang yung daliri. Ayan. Ito po, Dumpo Giant. Shamo. Shamo pa rin siya. Dumpo Giant ang kanyang linyada. So again, yan po yung tatay guys. Yung ating Dumpo Giant. Pero sa ibang breeder po guys, hindi po kayo makabibili ng 1,000 na 3 months old na ganitong linyada na talagang legit Shamo. Ayan. Ayan po. Ayan guys, so short vlog lang po. Ito pinakita ko lang po sa inyo. Kasi kailangan ko na rin po ma-out itong mga to, kaya ibinibenta ko na rin na ganun kamura. Gawa ng kinakapos na po ako sa kulungan and meron pa po tayong papisa na nasa incubator. So, yan, kailangan po sila may out.
O, PM lang po kayo guys, ha, doon po sa interesado. 1,000 po each. Yan, tatlong lalaki po ito. 3 months old. Yan, maraming salamat guys. Amazing na buhay.